Good morning, good morning. Nandito na po yung karugtong ng aking video. Nandito na kami sa landing barge, nakasakay na kami.
Grabe ka makasitsit ah.
Nakababa na kami, nandito na kami sa isla ng Santiago. Siyempre bago tayo lalarga, background music, pasok.
Habang tumutunog ang gitara sa aking makinig ka sana, dumungaw ka sa bintana na parang isang harana sa awit na aking i sinulat ko kagabi. Huwag sanang magmadali at huwag kang mag-atubili dahil kahit na wala akong pera, kahit na butas sa aking bulsa, kahit pa maong ko'y kupas na, at kahit na marami diyang iba, ganito man ako, maniwala ka sana sa akin, simpleng tao, ang maipagyayabang ko lang sa'yo ay pag-ibig ko sa'yo na di magbabago. At kahit na anong bagyo, ika'y masusundo. Ganito lang ako, simpleng tao, na umaasa hanggang ngayon. Hindi mo naman kailangan ng sagutin ang aking hinihiling. Nais lang maparating na di na muli pang dadaloy ang luha. Pupunasan ng kusa, di kailangan manghula. Kahit pamasahe lang ang palagi kong dala upang makasama ka. Kapag nakikita ka, lagi kang aalalayan kahit ano man ang iyong mga ibinubulong. Malalim pa sa balon, ito lamang ang pag-ibig ko sa'yo na di magbabago. At kahit na anong bagyo, ika'y masusundo. Ganito lang ako, simpleng tao, humingi na ba ng saklolo? Kay Spider-Man o kay Batman, kay Superman o Wolverine, kahit di maintindihan, baka sakaling pansinin. Ganito lang ako, simpleng tao, ang pagyayabang ko lang sa'yo. Ay ang pag-ibig ko sa'yo, ito'y totoo, wala nang iba, ikaw at ako lang ang nasa isip at panaginip. Pag nakikita ka, sasabihin ko'y nawawala. Ikaw na nga ang dahilan kung bakit nasulat ko ang tulang. Kahit kanino ay aking maipagyayabang. Minamahal kita, subalit tanggapin mo sana kahit ganito lang ako.
Simpleng tao ang maipagyayabang ko lang sa'yo. Pag-ibig ko sa'yo na di magbabago, at kahit na anong bagyo, ika'y masusundo. Ganito lang ako, simpleng tao, ang maipagyayabang ko lang sa'yo. Pag-ibig ko sa'yo na di magbabago, at kahit na anong bagyo, ika'y masusundo. Ganito lang ako, simpleng tao, na umaasa hanggang ngayon. Sa pag-ibig mo, sa pag-ibig mo, sa pag-ibig mo,
Eh, tagal kuna na.
sa pag-ibig mo, sa pag-ibig, sa pag-ibig mo. Kahit na wala akong pera, kahit na butas sa aking bulsa, kahit pa maong ko'y kupas na, at kahit na marami diyang iba, ganito man ako, simpleng tao, ang maipagyayabang ko lang sa'yo.
Mamaya na lang, pabili tayo ng ano doon, ng wala pang ano eh, nagtitinda ng isda eh.
Pag-ibig ko sa'yo na di magbabago, at kahit na anong bagyo, ika'y masusundo. Ganito lang ako, simpleng tao, na umaasa hanggang ngayon. Hindi mo naman kailangan ay sagutin ang aking hinihiling. Nais lang maparating na di na muli pang dadaloy ang luha. Pupunasan ng kusa, di kailangan manghula. Kahit pamasahe lang ang palagi kong dala upang makasama ka kapag nakikita ka. Lagi kang aalalayan kahit ano man ang iyong mga ibinubulong. Malalim pa sa balon, ito lamang ang pag-ibig ko sa'yo na di magbabago, at kahit na anong bagyo, ika'y masusundo. Ganito lang ako, simpleng tao, hingi na ba ng saklolo? Kay Spider-Man o kay Batman, kay Superman o Wolverine, kahit di maintindihan.
Baka sakaling pansin. Ganito lang ako, simpleng tao. Ang pagyayabang ko lang sa'yo. Ko sa'yo ito'y totoo, wala nang iba. Ikaw at ako lang ang nasa isip at panaginip. Pag nakikita ka, sasabihin ko'y nawawala. Ikaw na nga ang dahilan kung bakit.